Hello. I want to share my testimony kung bakit sumali ako dito sa VMobile. Okay, what motivates me in VMobile? Alam nyo, isa po akong dating OFW. Dalawang beses na po akong nag-abroad. Napunta ako ng Kuwait at Saudi. Pero wala pa rin nangyayari. Kasi nagsusuporta po ako sa pamilya ko, sa kapatid ko. Even wala akong asawa, wala akong anak. Pero ginagawa ko lang po yun para maabot yung mga maabot ng mga pangarap ng mga kapatid ko. Okay, so bakit ako sumali dito? Kasi gusto kong magkaroon ng ipon dahil wala talaga akong ipon nung nag-abroad ako. Akala ng lahat na marami akong pera, pero wala talaga. Puro resibo na lang po yung natitira sa akin. Kasi every month po ako nagpapadala, meron pang mga expenses na iba, kaya yun, ginagampanan ko yung trabaho ko bilang ama at ina sa mga kapatid ko. Kasi bali wala na po akong nanay. Yung nanay ko hindi ko alam, na, hindi namin alam kung nasaan na, missing kasi bali 22 years na pong hindi umuwi sa amin. Tapos yung tatay ko, may asawa na rin, hindi rin naman makasuporta sa mga kapatid ko dahil may anak na rin siya, may asawa, kaya ganun. So, itong bakit ako naengganyo dito sa VMobile kasi bukod sa loading business, gusto ko yung products nito kasi load, diba? Tapos malaking chance na asinso ka talaga dito kung gawin mo lang tama at pagbutihin ang trabaho nito. Simple lang naman sumali dito. Mag-invest ka lang ng 5598 o maglabas ka lang ng 5598, okay? So, once nasasali ka, bali hahanap ka lang ng dalawa, tapos yung dalawang sumali sa'yo, hanap rin ng dalawa hanggang yung bali pag makahanap din yung na-invite niya, ganun din yun, ganun ang proseso nito. Mayroon kaming convenience sa VMobile, yung lifetime discount.
Marami pong discount nito tulad ng insurance, yung sa kuryente load like Meralco kasi uso dito sa Maynila. Discount sa Zinzest products, discount sa E-Plus card para ay tap mo lang siya para hindi ka na kailangan pumila pag need mong manood ng sine. Tapos discount sa TFC TV kasi may pwede mo na siyang i-load kasi pwede naman yun. Discount sa PLDT, discount sa mga broadband, at marami pang iba. So, hindi naman po mahirap i-market ito dahil di ba lahat naman po ng mga tao ngayon gumagamit ng cellphone. So, pag may cellphone, may load, kailangan ng load, di ba? So, ganun. I-share mo lang yung business mo sa mga kakilala mo, mga kaibigan, kapitbahay, kamag-anak, yung kaklase mo. Tapos, kung di ba marami ka naman po ding mga friends sa Facebook, i-share mo na lang din. So, yun.